Tara guys, pasyal ulit tayo sa Kaingin at papakita ko sa inyo kung ano ang meron doon ngayon. Isang masaganang araw na naman nga guys ang binigay sa atin ng Panginoon ngayong araw na kahit na tayo'y pagod na pagod galing doon sa trabaho ay nagkaroon pa tayo ng pagkakataon upang pumunta nga dito sa Kaingin para mag-harvest nga ng biyaya ng lupa na itinanim ng aking biyanan. Yan po ay mais sa Kaingin. Ang mais po ay isa sa pangunahing pananim namin at isa po ito sa hindi nawawalang itatanim namin taon-taon. Kaya sa mga gusto pong kumain ng mais, lalo na sariwang mais galing po sa Kaingin, abangan nyo po ang aming panahon ng tagtanim mula po panahon ng Mayo. Magbibilang po tayo ng 3 buwan o mahigit pa at meron na po tayong may makukuhang mais. Kung nagtataka po kayo guys kung sinasabi kong Mayo at magbibilang tayo ng 3 buwan bago tayo makakuha ng sariwang mais at buwan po ngayon ng Pebrero at iyon po ay hindi nakakatugma. Ang nangyari po kasi sa isang taon po ay pwede po tayong magtanim ng 2 beses sa isang taon. Una ay sa buwan po ng Mayo dahil sa buwan po na ito ay nagsisimula na po ang tag-ulan at hudyat na po yun sa amin upang magtanim. At ang pangalawang beses po guys na pagtatanim ng mais ay sa panahon po na nagsisimula po sa Undas o unras kung sa salitang Iraya Mangyan, o maaaring magsimula sa buwan ng Nobyembre o Disyembre. At aming kinuhang mais po na ito guys ay sa panahon po ng unras itinanim.